Guys, ito, namalengke kami ngayon. Kasama na namin si Kuya Hercules. Ayun o. <laughs> Ayan, namimili siya ng tampalin kasama ko si Tiyo Boy, P J, tsaka si Kuya Hercules. Ayan.
Para lang naman yun.
Ayan o, tampalin na. Kinuha. Ayan, ayan. Ayan na. Mamaya. Hihi. Ito po yung nabili, oh. Ayan, para sa gulay mamaya.
Sa Pugay.
Iniwan na po yung pinamili namin. Hihi. Pansahog. Hihi.
Lagyan mo na.
Ayan na po, tinataga ng aming pinamili.
Lalagay lang namin yung gulay yan.
Hihi. So yun na po, tapos na po kami mamalengke. Ayan. Ayan na guys. Yun oh. Oh, di ba?
Gulay ngayon.
Gulay tayo ngayon. At yun naman, papunta na tayo sa gulayan section. Hihi. Ayan na, nandito na tayo sa uh, gulay section guys. Ayan oh. Ayan guys, andun na si Kuya Hercules. <laughs>
two hundred twenty-five.
Itong na na yung <laughs> si Kuya Hercules na may milin ng gulay guys. <laughs> Ayan o.
Bye, sorry.
<laughs> At ito na, namili na siya ng okra.
three twenty-five.
Sunod niyan ay ang ampalaya.
twenty-five.
Hihi. Ayan o.
Oo po. May fresh po.
Kinukumpara niya po kung ano yung mas malaki at mas sariwang ampalaya. <laughs> Oh, nagalanganin.
Ano lang po?
Okay. <laughs>
Opo. Kasi yung nakaraan, twelve, binayaran ko ten lang.
At ayan na ang sitaw.
Ah, sige po. Ngayon, sampo.
Nope.
O, gagawin natin twelve.
Tapos lang rin para
Um, sibuyas. Yun na.
Yeah.
Minekos-mekos.
Bago ba to?
Oo.
Wala.
Tel kamatis wala.
Yun na. Ito na pa nakukuha ang sibuyas.
Saka bawang.
Bawang.
Ate, magkano pala yung munggo? Twenty-four
Sunod sa bawang ay
Sa
yun. Sunod ang kamatis. Yun, ang kamatis nilagay na. Yun, no? Yun.
yung twenty-four.
Then, sili.
O, kahit twenty-four na.
Hihi.
Panay po.
Yun na. Dami na pili. Yun.
Wala gagawin sa
Ang susunod, ito si P J, ang aming
Bigyan mo na
Ayun, P J yung tagadala ng aming pinamili, oh. Oh, meron pa kulang. Talong. Silip-silip. Yun, oh.
Yes po.
Yun. Ten, ten, ten. At yun na po. That's all. Ano pang kulang, kuya?
May...
Oh. Tring. Dito tayo. Kangkong. Hihi.
Ah.
Ano tiyo?
Kalahati nito. Gagamit ka niyan.
So, ay!
Bagoong.
Oo pala yan.
Nakalabasa.
Gamit ka niyan, hindi.
Ay. Magamit.
<laughs> Oh.
Wala na pipilian. Nag-iisa na lang.
Para meron tayong maberde.
Tinitignan, tinitignan pang maigi.
Sarap. Wala din ako.
Eh, nag-iisa na lang.
Oh, mukhang may kulang. Anong kulang, kuya? Toing, shihi, kangkong. Yun.
Pero pang ano lang to.
Oo. Yun. At yun na nga, mayroon siyang dalang kangkong. Yun. Ito na. Yan lahat ang pinamili namin. Hihi. Ayun. At ngayon, isda naman tayo.
Malaki.
Ito, galunggong. Ayun. Ayan na po lahat ang aming pinamili, guys. Ayan, oh.
Kami na mo.
Ayun.
Ito ba ang
Ayan, P J. Andun na si Kuya Hercules sa Toink Fish Section. <laughs> Ayan na po yung pinamili namin. Oo.
Ay, yung iniinom mo, baka meron dito.
<laughs> Ayan na guys, yung pinamili namin, no? Ayan.
Sa ano ba yun?
Ayun.
Alfonso, Alfonso.
Ayan. <laughs>
Kailangan doon sa loob, napiprito na yung ano.
Ano?
Habang nagluluto, matulog ka.
Gisingin ka na lang hapon.
Matulog ka muna.
<laughs> May oras ba?
Habang nagluluto. Baka pa niya kaya alas dos pa kami makakakain nito.
Kawawa naman yung
Kailangan
Kuya Hercules, anong, anong binibili mo dyan?
Kaya din yun.
Ah, pakayod ng nyog. Para saan?
Gagata tayo.
Yun! Na.
Ah.
Dapat bibili isda?
Ito, tatlo yan ah, one eighty.
Oh. Yun. Oo. Andito tayo sa isdaan. Ayan na. Pipili na ng isda si Kuya Hercules.
Three
Para malinis agad.
Ayun.
twenty.
Ayun. Yung lababo dito mga guys, oh. Ayan, oh.
Kasi nung binilang ko yung
Ito, may manok, oh.
Marami kami.
Ayan, binibilang ni P J kung ilan yung kakain.
Sa pensyon ko.
Ayan. Pinipili ni Kuya Hercules yung isda. Ayan. Ayan na po, oh. Pinipili na ni Kuya Hercules yung isda. Ayan.
Kaya ko na ako yung isa para.
Ayos, papalinisan agad. Ayan o.
six hundred seventy-two.
Ayan.
Bukas pa, di ba?
six hundred seventy-two.
six seventy-two. Ayan.
six seven.
Ayan.
Ah,
Palinis na agad.
Iya kami na ito na uh,
Iyon, oh. Yan po si Kuya Jojo. Tinitingnan ko paano maglinis ng isda. Ting! At yun, si Kuya Hercules. Tan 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 tan. Hihi! Kompleto na kuya yung lulutuin.
Yinyok na lang yung ano. Oh, yun yun, yun, yun.
Yan.
Ganito.
Doon po ba yung ano?
one eighty? Sige, sa sama na lang po.
Sa inyo rin ba yan? Ay, kanya, kanya lang.
one eighty. two thousand ninety-nine.
ninety-nine.
<laughs>
Sana.
Dapat two thousand na lang.
Pisong alamang.
<laughs>
Pisong al piso.
Hindi mo dinagdagan ng
Piso.
Pisong alamang.
piso.
Pisong alamang.
Piso lang para sarado.
<laughs>
Kaya, lagyan natin.
Halo lang sa ano, sa gulay.
Galing.
Yan lalasa pag
Alamang piso. <laughs>
Hanggang piso. Meron pa palang piso niya.
Kaya,
So ito po yung pinamili namin gulay, oh.
ito Ito.
Yan. Tsaka yung isda. Ayan.
Sorsogon, nadadaanan naman itong Sorsogon.
Opo.
Tawid lang, bro.
Eastern Samar po kami.
Nakipagkwentuhan si Kuya Hercules, no?
Kami ba ako?
Ah, yun.
So, Dragon.
Okay, thank you.
Yeah.
Ayun.
Uragon?
Ayun. Kaya
Ah.
Thank you so much.
ngayon tayo ay thank you rin po. Thank you po.
Thank you.
So, pauwi na po kami. Tapos na po kami mamili. Eto na. Tara, let's go! Hihi! Op. Papahinto na ni Kuya. Ang mga tatawid na po kami, guys. Yun. Papunta na kami sa aming mahiwagang sasakyan. Hihi! Ayan, guys.
Para hindi natubo yung ano.
Yun.
Ha?
Yan, guys. Yun.
Ito lang, ganito.
Tara. Hihi! Sasarado na po. Yun. At tayo ay babiyahe na. Let's go! Hihi!